Nagbigay ng pahayag si Gee Canlas, asawa ni Archie Alemania, sa social media matapos ang 2 linggong panahong tahimik mula nang isampa ni Rita Daniela ang kasong acts of lasciviousness laban sa kanyang asawa. Sa isang post ni Gee Canlas na may itim na background, ipinahayag niya ang kanyang saloobin na may kasamang mensahe, "The truth doesn't need defending, it speaks for itself." May kalakip din itong caption na nagsasabing, "All will be answered in due time." Ang mga pahayag ni Gee Canlas ay dumating matapos ang reklamo ni Rita noong ika-30 ng Oktubre, kung saan inihayag ng singer-actress na hindi siya nakaligtas sa mga hindi kanais-nais na salita at mga gawain ni Archie. Ayon kay Rita, hinawakan siya ni Archie sa mga sensitibong bahagi ng katawan at tinangkang halikan, isang insidente na nagbigay ng malalim na epekto sa kanya. Sa kabila nito, mariing itinanggi ni Archie ang mga paratang, ayon sa kilalang showbiz insider na si Cristy Fermin. Ayon kay Cristy, nang makausap niya si Archie, sinabi ng aktor na siya ay kumonsulta na sa isang abogado upang maghanda ng counter-affidavit bilang pagtugon sa mga akusasyon. Habang patuloy ang imbestigasyon, nagiging mas komplikado ang usapin dahil parehong kasamahan sa serye ng telebisyon na Widow's War sina Archie at Rita, kaya't ang isyu ay nagiging tampok sa media. Ang pahayag ni Gee Canlas ay nagbigay ng diin na hindi kailangan pang ipagtanggol ang katotohanan, at ito raw ay magsasalita sa tamang panahon. Para sa kanyang mga taga-suporta at mga kaibigan, tila ang kanyang mensahe ay isang anyo ng paghahanda para sa mga susunod na hakbang sa kasong kinasasangkutan ng kanyang asawa. Mahalagang tandaan na sa kabila ng seryosong akusasyon laban kay Archie, mayroon pa ring proseso ng paglilitis at ang bawat isa sa mga partido ay may karapatang magpresenta ng kanilang panig. Ang mga pahayag ni Gee Canlas ay nagpapakita ng kanyang pagiging kalmado at kumpiyansa na sa takdang panahon ay malalantad ang buong katotohanan. Sa ngayon, ang kaso ni Rita laban kay Archie ay patuloy na sinusubaybayan ng mga tao sa industriya at mga tagahanga ng mga artista, kaya't ang mga susunod na pangyayari ay tiyak na magdudulot ng higit pang atensyon. Ang pahayag ni Gee Canlas ay nagsisilbing paalala na may mga bagay na dapat ipaliwanag sa tamang panahon, at ang lahat ng mga isyu ay may mga proseso na kailangang sundin bago makarating sa isang resolusyon. Sa mga ganitong klase ng kontrobersya, mahalaga ang maingat na pagsusuri at pag-iingat sa pagpapahayag ng mga opinyon, lalo na kapag ang mga tao ay may kinalaman sa mga sensitibong isyu tulad ng sexual harassment o misconduct.
Ang bawat detalye ay maaaring magbukas ng mas malalim na diskurso tungkol sa moralidad, respeto sa kapwa, at pananagutan sa bawat kilos. Samantala, ang buong isyu ay nagbigay ng pagkakataon upang mapag-usapan ang mga bagay na may kinalaman sa karapatan ng bawat isa sa industriya ng showbiz, pati na rin ang kahalagahan ng pagiging maingat at responsable sa mga aksyon at salita sa harap ng publiko. Ang mga susunod na hakbang ay magbibigay linaw sa lahat ng partido na kasangkot, at sa mga tagapanood na sumusubaybay sa kasong ito.